Ito guys, ito na yung lupa namin guys, oh. Malinis na. Ito, nilinisan na namin lupa guys, oh. Pagkatapos ito, tataniman na namin to. Oh. Ito, grabe guys, oh. Guys. Tingnan mo. Yung asawa ko, sabi magda-diet daw siya. Tingnan mo guys, oh. Ang lakas kumain, ang daming kanin, no. Kanina pa yan guys. Sabi daw niya magda-diet daw siya. Eh, isang katutak na kanin, 1 kilo yata yan eh. O, kanina pa yan, tingnan mo yung kanin, oh, ang dami oh. Ayan ang magda-diet.
Ay, 2 kilo kaya to.
Grabe guys, no? Ito yung paliguan namin guys, so tingnan nyo. Mamaya lilinisin namin yan. Pagkatapos malinis, liligo na kami dyan. So, grabe guys, no? Ito yun, tataniman namin to pagkatapos. Ito yung lupa namin guys. Yun, tapos gumagawa kami ng ano guys, yung papahingaan. Gagawa kami ng kubo-kubo dito. Yan. Papahingaan namin yan dyan. Gagawa kami dyan. So, sarap guys, mahangin dito, grabe. Sarap talaga dito. Ah, ganda na. Pagkatapos ng linis, magtatanim kami dyan. Din yung parte na yan guys, yan, parte na yan. Diyan ako gagawa ng kubo namin. Yan, parte na dyan, gagawa ko ng kubo dyan. Okay guys, thank you for watching guys. Maraming salamat. Good afternoon.